Magandang hapon, mga idol. Ito, kainan na naman ng hapon. Yan.
Yan na naman.
Ito yung ulam namin, mga idol, oh. Daing na bangos. Tapos yung sausawan. Yan, yung manok na ano. Ito. Oh, balbakwa, mga idol. Yan. Bituka ng baka. Saka ito, mga idol, yung sabaw. Yan. Pinapainit lang. Saka itong fresh lumpia, mga idol. Oh. Yan. Oh. Ano, balbakwa. Ito dito, mga idol. Kami lang ni GR, yan oh. Oh, yan. Yan. Yung kasama namin isa nandun pa. Ay, may kwan.
May lakad, may lakad.
May session sila. Kaya kami lang. Mauna na daw kami. Kain tayo, mga idol.
Kain tayo, mga idol.
Kain. Kain tayo, mga idol. Yan. Ah, saya. Merry Christmas. Ah. Ang ulam, mga idol.
Budol, budol.